Ayan mga kababayan, kain po tayo. Ang ulam ko po ito, Unipak. Ay, baliktad. Tama, Unipak. Unipak. Yan po. Ito na po siya. Nilagyan po natin ng kalunggay, sinabawan. Ito po sa ngayon muna ang ano natin, ulam, kasi po hindi po tayo nakakapalaot pa. Ayan o, sinabawan natin o. Nilagyan ng kalamansi, sinabawan. Ayan po. Kain po tayo. Ayan po, kain po tayo. Ayan po, kain po.